Suriin ang iyong asawa, hindi lang kung okay siya, but really okay. Kumain ba siya ngayon? Nakapagpahinga ba siya? O ginugol niya ang araw sa paghabol sa maliliit na paa at paglilinis ng maliliit na kalat? Natahimik ba siya? O puno ng pag-iyak, pagtawag at kaguluhan ang kanyang ulo? Suriin ang kanyang puso. Mabigat ba? Nalulula ba siya ngunit ayaw niyang abalahin ang sino man sa kanyang nararamdaman? Pagod na ba siyang maging malakas palagi? Suriin ang kanyang mga mata. Pagod na ba sila sa lahat ng bagay na sinusubukan niyang pagsamahin? Nananabik ba sila ng kaunting pagmamahal, pagpapahalaga o simpleng "Salamat, mahal"? Suriin ang iyong asawa. Hindi lang siya ang ina ng iyong mga anak, siya pa rin ang babaeng minsang pinangarap din ang sarili niyang buhay. At kung minsan, ang kailangan lang niya ay isang taong magsasabi, "Love, I see you. I'm proud of you."